Ma, may challenge ako sa'yo, ma. Yan, kita mo yan?
Ano naman yan?
Oo, di ba? Kita mo yan. Bali, tingnan mo. Bilangin mo, 1, 2, 3, 4. Apat yan, ha. 1, 2, 3, 4, apat. 1, 2, 3, 4, apat. 1, 2, 3, 4. Apat, apat yan, dyan, ha. Yan, ha. Paikot yan, apat. Itong gagawin mo, ma. Itong paikot na yan, gawin mong lima. Ito maging lima, ito maging lima, ito maging lima, ito maging lima. Alam ko mahirap to, ma. Pag nakuha mo to, ma. Oh, 2,000.
Itong side lang, kabilaan.
Lahat yan. Ito, maging lima yan. Maging lima, maging lima, maging lima. Yan guys, tulungan nyo si Sana guys, si Mrs. Oh, mag-isip ka. Oh, dagdagan ko pa. 3,000 na. Oh. <laughs> 3,000 na. Para sa <laughs> Challenge na yan, 3,000.
Iba talaga pag mahirap. Malaking ano.
Oh, dagdagan ko, 2,000. 5K na yan ha. Oh, 5K. Yan guys, 5K na yan guys. <laughs> Oh, 5K.
Grabe siya.
Todo ko na yan. Para talaga mga challenge ka. Oh, sige. Sige.
O, lima na siya pa.
Oh, lima, oh, lima. Sige, oh, apat pa to dito eh. Oh, lima na to, side na to. Sige. Kikilo talaga utak mo dito. <laughs> Mahirap ba?
Meron pa na.
Oo.
O, lima.
<laughs> Yan guys, tulungan niyo si Mrs. guys. Oh. Yan, 5K na yan ma. Wala na oh. Sinot ko na lahat yung pera ko dyan. Para sa challenge na yan.
Baka may iba ka pang takip dyan.
Wala na, wala na. Wala akong takip. Basta, gawin mo lahat. Maging lima yan. Lima, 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 lima.
Lima na siya pa.
Oh, lima nga. Oh, bakit yung iba? Hindi pa lima. Ito lang yung side ng lima.
Ilipat ko dito.
Oh, sige, gawin mo. Ano? Sige.
Hirap naman ito.
Sus, laki ng 5K yan ma, oh. Oh. Pag hindi mo kaya, wala. Sayang ang 5K. Mabalik lang sa akin yan. Sige, isip ka. Ano? Kaya mo yan.
Pag dito, okay lang. Alam, lima, lima na siya.
Okay lang. Oh, oh, lima. Oh. Eh, paano naman yung dito? Wala. Wala matira dito. Kaya, oh.
O, tagsa sila.
<laughs> Oh, tatlo lang yung dito.
O, lima, lima.
Oh, lima, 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 lima na nga to dito. Eh, paano to dito? Yung line na yan. <laughs> Mag-isip ka. Pag hindi mo kaya, magsabi ka lang para ako na ang gagawa.
Walang clue.
Walang clue. Bakit mag-clue-clue ka pa? Yan. O, naging lima na yan ha. O, lima, lima. Ito, paano yan? Tatlo lang yan. Sabihin mo. Ano?
Hihirap parang bawal.
<laughs> Oh, pag-ihiram dyan, oh, kahit ilipat-lipat mo nga, oh, ihiram dyan, oh, kukulangan na naman. Maging apat, apat na naman ulit siya. Oh, masakit, oh. <laughs> Nahirap ba? <laughs> Nahirapan guys.
Hirap eh, kasi kulang eh.
<laughs> Nahirapan siya guys. Oh, balik natin. Ano ka? Oh, oh sige, oh. Oh. Ano? Kaya? Oh, ayaw na. Ayaw na.
Hirap eh.
Hirap talaga. Pag hindi mo, kulang talaga.
Kulang eh, kulang.
Pero sabihin ko sa'yo, gawin kong saktuhan. Ha? Gawin kong saktuhan yan.
Baka may...
<laughs> Wala. Oh, kahit tawakan mo pa ako, kahit kapkapan mo pa ako, wala. Oh, oh wala akong hawak na.
Baka ibang bagay na idadagdag mo.
Ay, oh, wala na. Give up na. Masayang. Diyan na lang yung <laughs> na yan. Ito gagawin ko. Tumingin ka. Yan guys. Ito gagawin ko ha. Tingin ka. Para malaman mo. Ito, dito. Ito, dito. Ito, dito. Ito, dito.
Galing ah.
Oh, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Galing, ha?
Paano nagawa yun? Ulitin ko. Oh, slow mo natin para magawa mo ha. Slow mo natin. Doon na mag-gets mo ha. Oh, slow mo natin ha. Slow mo. Tingnan mo. Huwag kang kukurap. Tingnan mo kung saan una yung pinulot ko. Slow mo. Dito, sa ito, akyat dito. Ito, baba isa dito. Ito, baba dito. Ah. <laughs> Guys, sayang yung 5K. <laughs> Practice lang muna. Sayang.
Sayang yung
<laughs>